Utang mo ko mo forever.
Ay, hoy, magbayad ka naman ng iyong utang.
Ay, yung utang ko. Ah, sige, babayadan ko na ngayon. Pasensya ka na, ha. Na-late masyado. Oh, ito na. Ha? Sino ka? Ano yung utang? Utang? Aray ko. Sakit ng tiyan ko. Ah. Uuwi muna ako saglit. Alam mo kasi, magbabayad na talaga ako sa'yo eh, pero namatay kasi yung tuta namin kahapon. Kaya nawala yung pera. Eh, ano kang utang iyan? Eh, kay hiram mo lang sa akin kahapon ng 10. Tapos sasabihin mo ako may utang sa iya? Uy, 20 pesos? Uy, 10 na lang ang iyon. Ano kang utang? Eh, hindi mo ka natatandaan, tagay, nang ikaw ay isinagip ko doon nung ikay muntik na makagat ng aso. Abay, ako ang nagsagip sa iyo, tapos eh, halagang 10 piso, pababayadan mo pa sa akin. Abay, kainaman ka naman. Ko po, tagay. Ay, nakita mo ba kahapon yung ano? Yung na-aksidente? Diyos ko po, karibok na ang mga tao eh. Ay, kakaawa naman tunay.
Utang?
Utang? Yo, tawag ka ni Utan. Aray, nandidin eh. Ana? Ako'y may utang sa iya? Abay, kainaman ka naman. Abay, kailan ko lang yung inutang sa iya? Sadya bang pababayadan mo na? Ikay kaya naman sadyang tingin sa akin. Kainaman ka naman. Ay, utang na loob naman. Ay, sasampu na nga ang pera ko din, pamasahe na laang eh. Ay, siya, wag muna ngayon. Ay, siya, kung gusto mo ako may 5 piso din eh, yun muna. Ay, hulog-hulugan muna naman.
Utang mo ko mo forever.